Sa mga pangunahing balita, tatlong magkakamag-anak patay sa road mishap sa Castilla, Sorsogon, dalawang taong gulang na bata sugatan. Senior citizen patay ng mabundol ng motorsiklo. Inuman session ng mag-amain sa Mandaon, Masbate, nauwi sa pananaksak. Dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group voluntaryong sumuko. At makabagong pamamahala gamit ang makabagong teknolohiya, isusulong umano ni Albay Vice Governor Diday Co.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ikalabing apat ng Hulyo taong kasalukuyan. Tatlo ang naitalang nasawi matapos nararuhin ng S U V ang isang bahay sa Castilla Sorsogon o Castilla Sorsogon umaga nitong Sabado. Sugatan at himala namang nakaligtas sa insidente ang isang dalawang taong gulang na batang lalaki. Si Hercules Barbacena sa buong ulat.
Nawasak ang bahay na ito sa Barangay San Isidro, Castilla, Sorsogon matapos na araruhin at tumagos ang isang S U V alas tres singkwenta ng madaling araw itong Sabado, Hulyo dose. Patay sa insidente ang mag-live-in partner na sina alias Angelo, twenty-one anyos, at Leslie, twenty anyos. Sugatan, subalit himala namang nakaligtas ang kanilang dalawang taong gulang na anak na lalaki. Ang ina ni Angelo hindi pa rin makapaniwala sa sinapit ng mga ito.
Kailan? Siyempre, nanay. Nani po kami, sir, pati sinda. May luminagabong, sir, luminuwas po kami. Yun na po ito, nailing minas o arong narasagasa. Inanap ko po, sutulo ko na ake, si sumag-agom, tapos so, apo ko. Pigparaapod ko, sir. Warang nagsisimbag. Pagparaapod ko, sir, uminibi so aki. Sabi ninda, sir, nakuha ninda, udig di so aki.
Patay rin sa insidente ang tiyuhin ng biktimang si Angelo na una umanong binangga ng S U V bago tuluyang bumangga sa bahay ng mga biktima. Ayon sa pamilya, lumabas lamang daw ito ng bahay para umihi ng maaksidente.
Ang mga may auto man kuta, mag-iringat-ingat sinda, tak manarog kaan. Nakakadamay sinda buhay. Arog kaan iyo man sanan. Naghihinguha ito tangaya mapaadal kita kan saruta.
Base sa investigasyon ng Castilla Municipal Police Station, galing ang trenta y kwatro anyos na driver sa Makati at patungo sana ng Matnog Port sa Matnog, Sorsogon. Pauwi daw ito ng South Cotabato, subalit pagdating sa lugar ay nawalan daw ng kontrol sa kanyang sasakyan matapos na makatulog sa biyahe.
Dito sa San, San Isidro Castilla, so yung driver parang naidlip siya, tapos bigla na lang siyang uh, bumangga doon sa bahay.
Sa ngayon, wala pa ring pinala na pagkasundo ng naiwang pamilya ng mga biktima at ang sospek na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, physical injuries and damage to properties. Paalala naman ng P N P para daw iwas disgrasya, parating siguraduhin nasa kondisyon ang sasakyan at ang katawan bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sa parehong bayan, patay din ang isang senior citizen matapos na mabundol ng motorsiklo. Lango umano sa alak ang rider na makaaksidente. Si, o si Rose Bilista sa buong ulat.
Masipag at mabait na asawa kung ilarawan ni Lola Chofesta ang kanyang asawa na si Tatay Victorio na nasawi matapos na mabundol ng motorsiklo habang nagbibisikleta sa kanilang lugar sa Barangay San Isidro, Castilla, Sorsogon, alas nuwebe kuwarenta y singko ng gabi nitong Biyernes, July ten. Anya, bago ang insidente, nagtungo pa sa basketball court sa kanilang barangay ang kanyang asawa para panooring maglaro ang kanilang mga anak na nooy kasali sa isang liga. Di niya lamang daw akalain na yun na pala ang huling beses na makikita niya Buhay.
Maano siya, mahiling ki basketball. Ta an ang mga aki may mga basketball player. Nahiling ko na sana siya duman, may bike na pakadto na. Sabi ko, mahiling na ito kan kanam kan bunso mi ngani. Iyo. Di, sinda man ngani, naghiriling man, pero sinda nauna pa kadi may tricycle. Dai man ninda aram, nasa hudyan pala na ama ninda. Dai lamang kipirang oras, naraman na ninda, nabangga na. Nga sabi nga ni kang kagawad, tapos ining saro kong bunso, tayo nakaranitulo sa iya. Talagang inako man kang bunso ko na, wala na talaga si pay niya. Di na makasalbar.
Ayon sa Castilla Police, agad na naisugod sa ospital ang biktima, subalit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Lumalabas din sa kanilang investigasyon na lango sa alak ang trenta'y uno anyos na rider na nagtamo rin ng mga sugat sa kanyang katawan at kasalukuyang ginagamot sa ospital.
Hindi do- hindi naman po siya, yung lugar po, hindi naman siya kurbada, pero dahil lang talaga yung yung driver nung scooter yung nakabangga, nasa sinasabi nga nasa impluwensya ng alak. So siguro di niya, di niya napansin itong nakabike, so nahagi po siya.
Sa ngayon, inaantay pa ng pulisya ang pinal na desisyon ng pamilya ng biktima kung magsasampa ng reklamo laban sa sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Bako pang di pang ano.
Sugatan ng isang padrasto matapos nasaksakin ng kanyang stepson sa Mandaon, Masbate. Sa gitna kasi ng kanilang inuman, o kinwestiyon daw ng suspect ang ilang personal na desisyon ng biktima na humantong sa nasabing insidente. May report si Elian Zon.
Nauwi sa pananaksak ang inuman ng mag-amain sa Barangay Poblacion Mandaon, Masbate matapos na magkapikunan na nagsimula umano sa pagkwestiyon ng sospek sa ilang personal na desisyon sa buhay ng biktima. Ayon sa Mandaon Police, hapon nitong July thirteen nang mag-inuman umano ang twenty-eight anyos na sospek at ang kanyang forty-eight anyos na padrasto. Sa kalagitnaan ng inuman, may natanong daw kasi na masyadong personal ang sospek na di naman nagustuhan ng biktima hanggang sa humantong ito sa suntukan at pananaksak ng sospek gamit ang basag na bote ng alak.
Sinaksak na yung biktima ng ano, ng suspect. Gamit yung ano ma'am, binasag yung bote ng gin na kwatro kanto, yung upper part niya, yung hawakan, yung sinaksak sa mukha, sa right side ng mukha. Hindi naman palalim, medyo paano lang, yung parang nasugatan lang siya ng parang malapad din, natanggal yung balat.
Sa ngayon, nagpapagaling pa sa Mandaon Medical Community Hospital ang biktima na nagtamo ng sugat sa kanyang kanang pisngi.
Yung suspect, na-release na namin kasi yung complainant, yung victim, parang mag-ayos lang yata kasi ayun nga, magtatay man nga sa mag, ano, ng anak. Stepfather at saka stepson, parang wala din naman nag-execute ng complaint yung biktima. Ini, yung mga nagiinom, pag uminom, hindi nyo lang, huwag nyo lagay sa ulo, lagay nyo sa tiyan yung alak. Ah, iwasan yung ano, yung mga siraan kasi nga doon, parang nagsisiraan, eh, dami na kasing involved.
Iwasan nyo na lang yan. Yung mag, pag mag-inom, tama-tama lang.
Posibleng maharap ang sospek sa kasong frustrated homicide na agad naman na naaresto ng P N P. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Boluntaryong sumuko sa Revitalized Police sa barangay sa Esperanza, Masbate ang dalawang miyembro ng C T G. Kasabay ng kanilang pagsuko, nakatakda rin silang ipasailalim sa Balik Loob Program sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng pamahalaan. May report si Danica Garcia.
Boluntaryong sumuko sa Revitalized Police sa Barangay sa Esperanza, Masbate ang dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G nitong Martes, July eight. Kinilalang mga ito na sina alias Jerome, treinta y seis anyos, at alias Dante, singkwenta y tres anyos, na kapwa residente ng naturang bayan at kasapi ng Platoon one, Larangang Guerrilla South Sub-Regional Committee four, Bicol Regional Party Committee sa ilalim ng pamumuno ni Rogelio Suson o Kamanong. Ayon kay Police Major Mark Jason Garcia, Acting Chief of Police ng Esperanza M P S, kasabay ng pagbabalik loob ng mga ito sa pamahalaan ay ang pag-surrender din ng isang thirty-eight caliber na revolver na walang serial number at kargado ng mga bala.
Ayon po sa panayam po sa kanila, ma'am, uh, napagpasya nilang sumuko dahil nakita nila na yung programa na ginagawa ng ating kapulisan doon ay, ay nararamdaman talaga nila na meron at merong gobyerno na handang tumanggap at umalalay sa kanila uh, sa lahat ng oras.
Nabatid na bago ang pagsuko ay mahigit kumulang sampung taon din na naging rebelde si alias Dante, habang limang taon naman si alias Jerome. Tulad ng iba pang mga naunang sumuko, nakatakda rin silang i-enroll sa Balik Loob Program sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P.
Bali, ginagawa na po ma'am ng, ng R P S B, kasama na rin po kami ma'am na yung mga requirements po para maipasok po sila dun sa programa ng E C L I P para po matanggap din nila yung tulong na nakalaan para sa kanila.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Esperanza P N P ang dalawang dating rebelde para na rin sa kanilang proteksyon at iba pang kaukulang proseso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Susunod, Albay Vice Governor Diday Co isusulong daw ang makabagong pamamahala gamit ang makabagong teknolohiya. At dalawang mining company sa Aroroy, Masbate, mahigpit umanong pinapatupad ang mangrove reforestation. Yan di ba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Pursigido si Albay Vice Governor Diday Co na isulong ang makabagong pamamahala gamit ang makabagong teknolohiya. Layon daw kasi ng opisyal na mas maging transparent at accessible sa publiko ang serbisyo ng Sangguniang Panlalawigan. Ang buong ulat ihahatid ni Angeline Dagta.
Isusulong ni Albay Vice Governor Farida Diday Co ang digitalization ng Sangguniang Panlalawigan upang mas mailapit ang serbisyo ng pamahalaan sa bawat Albayano. Ayon kay Co, sa ilalim ng kanyang panunungkulan, nais niyang maging transparent at accessible ang serbisyo ng pamahalaang panlalawigan. Aniya, kasama ito sa kanyang mga ipinangako noong tumatakbo pa lamang siya bilang vice-gobernador. Kasama sa kanyang mga ipapatupad ang smart website-based application na makakatulong sa mga Albayano na maunawaan ang mga panukala at iba pang mahalagang impormasyon na dapat na malaman ng publiko.
Kasabay nito, sisimulan na natin ang paglipat sa paperless legislation. Mas mabilis, mas maayos, at mas makakalikasan ng daloy ng trabaho pagdating sa process.
Dagdag pa niya, ang website ay magiging bukas din para sa anumang komento. Naniniwala raw ang opisyal na ang bawat mamamayan ay may karapatang makilahok sa mga usaping panglalawigan.
Pwede rin sila magbigay ng komento or mungkahi. Iko-consolidate ng artificial intelligence or A I. May ranking batay sa dami ng mentions para malaman ng board members ang pulso ng taong bayan. Pero hindi lang technology ang kailangan natin. Kailangan natin matiyak na aligned sa ating mga panukala ang inherent potentials ng probinsya ng Albay. Hindi lang probinsya, kundi pati mga lungsod bayan.
Siniguro din ni Co na maayos niyang gagampanan ang mga tungkulin bilang bise at makikipagtulungan sa gobernador para sa kapakanan ng mga Albayano at ng buong lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Isang daang mag-aaral mula sa Lamba Elementary School sa Legazpi City ang nakinabang sa outreach program ng dalawang pribadong kumpanya sa lungsod. Bahagi umano ang aktibidad sa ikalabing anim nilang anibersaryo. May report si Mel Moral.
Kita sa mga ngiti ng mga mag-aaral ng Lamba Elementary School sa Lamba, Legazpi City ang tuwa na makatanggap ng mga gamit pang-eskwela mula sa Embarcadero Land Ventures Incorporated Legazpi at Aboitiz Power Renewable Incorporated. Nitong Biyernes, July eleven, nang magtungo ang grupo sa paaralan para idaos ang nasabing aktibidad na bahagi daw ng kanilang corporate social responsibility at ng kanilang ikalabing anim na anibersaryo.
Aside sa sineselebrate natin yung sixteenth year anniversary ng Embarcadero, actually yearly kasi talaga nag, uh, ginaganap natin to, ginagawa ito ng Embarcadero to share the blessings. Uh, isa ito sa mga corporate social responsibility na ibinabahagi natin sa bawat community. At isa nga sa napili ngayong taon is the Lamba community.
Dala po kami um, one hundred packs of school supplies for the students of Lamba Elementary School. So yung mga laman po nun, may mga notebooks, may glue, may crayon. So yung basic needs po ng student.
Bukod sa school supplies distribution, nagsagawa din ang dalawang kumpanya ng feeding program sa isang daang mag-aaral mula kinder hanggang grade three.
We are uh, immensely uh, happy and at the same time uh, grateful dahil nga uh, nabigyan ng pagkakataon ng aming one hundred pupils of Lamba Elementary School to be recipients of school supplies. Ang dami talagang laman ng school supplies na ibibigay. At saka yung mga loot bags to be given by Embarcadero. And at the same time, yung feeding, uh, yung food packs that, uh, that they will be receiving later on. And more than that, this is also one way na makapag-create ng positive impact sa ating mga learners that hindi, hindi tayo nabubuhay to be all out by ourselves. Instead, we try to share and reach out to communities who really needs our help.
May tema ang pagtitipon na Circle of Nourishment na layong makatulong sa mga mahihirap na mag-aaral sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Mahigpit na ipinapatupad ng dalawang mining company sa Aroroy, Masbate ang pagsasagawa ng mangrove reforestation. Bahagi daw ang programa sa pagnanais ng dalawang kumpanya na mabawasan ang negatibong epekto ng kanilang pagmimina sa naturang bayan. Narito ang buong detalye.
Mahigpit na pinapatupad ng Masbate Gold Project sa ilalim ng Phil Mineral Resources Corporation at PhilGold Processing and Refining Corporation ang pagkakaroon ng mangrove reforestation sa coastal barangays ng Aroroy, Masbate. Ayon sa pamunuan ng nasabing mining companies, layo ng proyekto na mas maprotektahan ang komunidad sa negatibong epekto ng pagmimina sa naturang bayan. Bahagi din umano ito sa kanilang rehabilitation program sa mga lugar na sakop ng kanilang operasyon.
So, isa pa yan, kaya din kami nag-venture sa mangrove reforestation kasi nakita namin na unti-unti nang uh, nagde-decrease yung mangrove forest cover sa Aroroy. So, naisip namin na bakit hindi natin i-improve yung mangrove forest cover kasi ilang communities, ilang barangays ang nasa coastal community. So, yun ang kailangan natin i-protect.
Noong twenty thirteen nang sinimula ng naturang mining companies ang mangrove reforestation at makalipas sa mahigit isang dekada, umabot na raw sa two point three million ang mangroves na naitanim sa four hundred eighty-five na ektarya na sakop ng walong lugar. Malaking tulong umano ito lalo na sa panahon ng mga bagyo. Bukod sa pagiging natural barrier ng mga mangrove, malaking tulong din daw ito sa coastal ecosystem lalo na sa mga mangingisda.
Nakaka-provide din kami ng short-term livelihood doon sa mga fisher folks kasi sila yung partner natin sa Mangrove Refo Program. So nagbibigay kami sa kanila ng incentive sa pagtatanim ng mangrove. Pero ang main objective nun is after ng mina, ang benefit nun ay sa kanila naman. Yan yung something na binigay ng mina pero hindi kukunin ng mina after closure. Maiiwan at maiiwan yun sa kanila yung mga mangroves na yon. And in the end, as a legacy ng company, sila rin ang magbe-benefit. Lalo na yung mga fisher folks natin na nakadepende sa ating marine, marine um, ecosystem sa kanilang livelihood.
Mayroon silang tatlumpu't isang uri ng mangrove na pinaparami sa kanila mismong clonal facility na naitatag noong twenty twenty-three. Naging posible ito sa pakikipagtulungan ng Department of Environment and Natural Resources.
So instead of seeds, doon tayo sa mga cuttings nila kumukuha ng planting materials. So yun, kukuha tayo ng cuttings. Meron kaming hedge garden dyan. Nandan, nandyan yung mga sources namin ng cuttings. And then, ibababad mo siya sa rooting hormone. I B A yung ginagamit namin. And then, depende sa species. May mga species na two weeks pa lang, nag-uugat na, nagro-roots na. May mga species din na months before siya umugat. Trinain kami nito ng E R D B, yung Ecosystem Research and Development Bureau ng D E N R. So sila yung nag-train sa amin ng paano mag-clone, and then sila din ang nagbigay ng design nitong clonal facility. So partner namin sila for, um, ito. Ang mga produce namin dito sa clonal facility, ito na rin yung ginagamit namin sa mga reforestation and rehabilitation areas.
Samantala, siniguro ng dalawang mining companies na bukod sa pagmimina, una sa kanilang prioridad ang kapakanan ng komunidad. Patuloy raw silang makikipag-ugnayan sa mga residente para matiyak na ang mga proyektong kanilang ipinapatupad ay nakakatugon sa mga pangangailangan ng mamamayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!